Lunch po tayo ng sinigang na belly ng salmon. Ayan yung ating sinigang. Ayan. Belly po ng salmon yan at may konting ulo na rin ng salmon. Ayan. Yummy, yummy po yan. At ayan ang ating gulay, ang ating kangkong at mayroon tayong labanos na nilagay. Ayan. Sarap humigop ng sabaw. Sabaw sa mainit na panahon. Ayan. Healthy po yan kasi yung oil po ng salmon is napaka-healthy. Ayan ang ating ulam for today. Ayan. Kain po tayo. Ayan. Mapapa-extra rice na naman po ako niyan. Dahil favorite ang salmon, salmon belly and head, sinigang. Ayan. Thank you for watching. God bless everyone. Ingat po tayo. Ayan, kakain na po ako. At syempre, pag mainit, meron dapat tayong malamig. Ayan yung ating mango shake. Ayan. Salamat sa panonood. Thank you for watching. God bless everyone.